Mga bulaklak. Dito tayo guys sa taas guys. May mga ano dito, may mga pagkain dito guys. Tingnan siya. Ito yung gusto ko oh. Chicken. Kasi hindi siya ano eh, luto sa ilalim. Hindi siya luto sa ilalim.
800都有13蚊，咁鬼貴嘅。
Wow. Ito naman dito, mga prutas. Ayan, mga prutas dito guys. Flower, ayan. Dito naman, mga sushi. Wow! Sushi oh, for 24, 25, 32. Sarap, iba-iba nito ah. Iba-ibang flavor. Ayan oh, 69, 69, 82, ito 82. Malaki. Ayan oh. Ito 20. Salmon. Salmon yung flavor niya. Ayun, 19 lang siya. Oh. Ano kaya yun? 19, oh. Ayun, oh. Sarap ba yan? Mushroom. Ito naman. Ito naman yan dyan. Mga ano, mga iba-iba. Mga iba-iba ba? Marami namimili mga gulay, oh. Mga gulay, mga ano. Dito, mga gulay. Sarap to, oh. Sweet cherry. Cherry tomato. Matamis siya. Pero sobrang tamis niya. Matamis siya eh. Ito. Sweet cherry tomato. Masarap siya sa salad, as in. Ilalagay sa salad. Tapos may lettuce, may ganon. Sarap siya. Gusto nga yung ganon eh. May mga ano, may mga ano ba, mga gulay-gulay. Yung kagaya ng lettuce, ayan, lettuce, ito. Gaya nito, oh, 8 na lang. Wow. <laughs> Yan, dito, oh, $8 na lang siya. Good. I want to buy this one. Bilhin ko na, guys. $8 lang siya. Oh. Pang ano, salad. Ilagay ko sa salad. Ilagay ko lang sa salad siya. Ito na lang maliit. Ito na lang maliliit. Bukas magsasalad ako. Ayan. Tapos, para healthy ba? Hindi puro ano, ang pagkain ko. Cherry tomato. Mantap siya. Yung kasi nabili ko, maasim. Maasim siya yung nabili ko ba?
Kanina, ano? Kanina meron. Ang tamis. Ang tamis kanina. Ano? Oh, lobster. Ayan, oh. Wah. Mga lobster, lobster. Ito na, alimango. Tahong. Ito ang ano, king crab. King crab. Oh, ayan. King crab siya. Ay, ito, oh. Ito pala, oh. Meron dito. Meron dito. Pwede na to. Pwede to pagtiyagaan, <laughs> salad. Ayan, salad din pala. Meron din dito, oh. Ayan. Dressing, ayan. Oh, pang ano guys, pang mga salad dito, pag gusto mo. Ayan. Ayan, mga salad. Sarap niya, no? Tapos merong raisin. Sa mga apple, ganyan. Yung iba-iba ba? Kasi ayaw ko ng maasim. Ito naman, mga eggs. Ito naman, mga iba-ibang style na eggs. Dito, banda. Iba-iba din. May mga ham, ganun. Ham, ano tawag nito? Bacon, mga ganun. Mga pork. Kupa, yun. Pangit ng lasa niya. Ito, oh. Hindi ko talaga ano yung lasa niya. Sama talaga. Ay, ito lang guys. Grabe, as in, marami. Ito na mga fresh na nakalagay na siya sa lalagyan. Mga fresh na karne. Ayan. Tapos ito naman, palagay sa mga soup. Excuse me. Ito naman, palagay sa mga soup-soup. Ayan, oh. Palagay sa soup. Palagay yan sa soup yan siya. Ito, ganda to. Iba-iba rin siya, no? Tapos naman, mga salmon. Ayan, mga salmon siya. Ay, iba. $28. $28. May ano pa. Dito, meron naman mga avocado na frozen. Ayan, oh. Avocado siya na frozen.